Tayo ay magluluto ng sotanghon beach. Yan na siya, ayan, batikon, balon-balunan. Mga sotanghon. May sotanghon pa akong natira kasi. Uh, tapos haluan natin na natin dito sa Indomie. O, diba? Palakuluan muna natin siya. Hiwain ko muna to, ang balon-balunan na maliit. Pinakuluan ko muna siya bago ko isahog para hindi siya malansa. Tapos yung kalahati, inaadobo ko sa Sprite. Toyo at saka Sprite. Ayan ba? Sahog na tayo. Ayan. Hindi. Kasi may bumili ako nung pumunta kami sa supermarket ng sotanghon, may tira pa. Kaya sabi ko, igisa ko na lang siya. Di ko na. One, na masarap na tuyo.